So ayun na nga mga kalinang, for today's video ay samahan nyo kami punta ng Habilin. Bali, pinuntahan ko nga lang pala dyan si ate sa kanyang bahay at ayan na nga po at kami ay patungo na sa Habilin Farm. Bali nga ho pala mga kalinang, ganito yung daan papasok ng Habilin Farm. Sadya hong maputik ngayon at gawa ng tag-ulan dito sa amin. Ayan, at tingnan nyo naman at napakaputik. Hindi nyo lang natatanong mga kalinang ay pa dalawang beses ko pa lang tong pagpunta dito sa Habilin Farm. Gawa nung nag-aral kami ng OAP nila ate is yun yung first time namin, kaso hindi po namin na-meet doon si Sir Bamboo na owner po ng farm na ating pupuntahan. Kaya first time ko pong ma-meet siya and ayan nga po. At sa part nga niyan mga kalinang ay nakarating na kami dun sa pantay na daan. At yan na nga po. Yan po ay puno ng katmon. Ay. At nang marating na nga po namin ang Habilin Farm at ayan. Bali nga ho mga kalinang, ang nagbukas sa amin yan ay si Kuya Dencio at ayan. Ito po yung itsura sa labas. Ayan po. Bago pumasok ng Habilin. At ayan na nga ho, nakapasok na po tayo sa Habilin Farm, Learning Site for Agriculture. At ayan, kitang-kita nyo naman na napakaganda ng mga tanim nila at ang sumalubong nga pala sa amin dyan ay si Sir Ben. At sa part ngayon mga kalinang ay namasyal na rin ako ng kauntian dito sa kanilang farm. At ayan nga ho, at nakita ko ang kanilang native na mga baboy. At sa part na yan, hindi parang mailap na sa akin. Ayan. Hindi ho ako nakatiis at pinuntahan ko po yung kabila. Ayan naman po yung sa kabila, medyo malaki na po sila dyan. Mabait po sa tao. Nakipag-ano nga po sa akin, no? Nakisilip-silip pa. Ay diyan na nga ho mga kalinang. Matapos po iyan is pinuntahan naman namin ni ate yung kanyang dalawang estudyante at iyan. At nanghingi na rin kami diyan ng kaunting lagikway na panim sa kanyang farm. At yung dalawa naman po is namumuti ng bayabas. Yan ho.